Grabe sa mahal ang kamatis. Are daw ay 55 pesos. Aring tatlong are. Yan. So meron tayong sibuyas Tagalog. 20 lang to. Sarap na terno niyan. Magandang terno yan. Kasing ganda ng presyo nito. <laughs> At maglalaga tayo ng puso ng saging. Sarap kaya nito. Plus, aba! <laughs> Ang lalaki ng okra.
Lalaki. What?
Ayan, di ba ang lalaki? At yung kamatis sa mga pinagbibili natin, ilalahok natin dito. Kasi gagawa tayo ng ensaladang pako. Yan, lalagyan natin ng itlog na pula. Sarap niyan. Plus, nagpiprito na si Jenny ng ating. Nagpabili ako ng hiwas. Kasi masarap ito. Yan parang malalaking sapsap. <laughs> Masarap, diba? Oh, marami pa yan. Sariwa pa. And then yung iba ay tinais. Ah! <laughs> Ang init. Ayan, so tinais na. Hiwas. Sa inyo kayo anong tawag sa ganyan? Hiwas din? O meron kayo niyan sa inyo?
Nakalimutan ang tawag niya.
Alembang?
Hindi. Meron tawag din yan sa Bisaya.
Kalimutan na niya.
Nakalimutan.
Na-forget na niya. Ayan. Okay, so yan, meron tayong dahon effect para sa ating naunsaming mukbang kahapon. At nandito na ang ating paborito na pako na pinalagyan natin ng itlog na pula at kamatis at sibuyas. And then meron tayong mga okra na pagkalalaki. <laughs> Ayoko ng lasa ng malalaking ari, baka medyo makunat-kunat. At hindi po ito sapsap, ito po ay hiwas. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ng mga isdang malalapad na ito na hindi naman kalakihan. So yan po ay hiwas. Nagpalaga din tayo ng puso ng saging. Ayan. Paborito ko ito, sinasawsaw ko sa ano, sa patiso, sa bagoong. Meron tayong hiwas na sinaing. Ayan, merong sili at merong talong. O diba? Sarap niyan. So feeling boodle fight tayo ngayon. Tara na! Sure. Okay! Sa tara na, kain na tayo, Dex! Jenny! Oliver, pahinga na kayo, ha? <laughs> Anong kulang? Kulang tayo ng kutsara. Yun. Ayan. Ayan. And kung may gusto pang kumuha, ayan. Ah! Tatanggalin ko salamin ko. <laughs> Kain na na, Jenny Panini. Masarap ito yun. Ayan. Ang sarap.
Ayoko
Diba? Matuloy din.
magpakita.
Nahihiya siya. So, meron tayong patis. Ayan.
Ito.
Hindi ko na siya ibabalik.
Baka magulat may kamay sa kabila.
Sumilip ka ng konti. Sumilip ka ng konti.
Sumilip ka, oo.
Pakita mo lang, din eh. Yung kita mo naman doon. Oh, yan, oh, yun. <laughs> Papang-poster natin. Singit kayo, singit ang mga ulo.
Mm.
Ano tawag naman? <laughs> Dali, may hawak ako na rin. Dali. O sige, hawak mo yan, hawak mo yan. Yan. Okay. Okay. <laughs> Naku, eto na po ang ating pako. Eh, nung isang araw, ako'y bumili pa dun sa kapitbahay, doon sa tindahan dun. Tapos kamatis. Sarap. Hindi nyo ba alam? Ay kung taglamig dyan sa Japan at kay kaligigan pa dyan, sa ibang lugar sa Philippines, sa world, eh dito po'y mainit na naman. Pawisan ako eh, oh. Saan nyo kami uulan pa?
Paambon-ambon na lang.
Ayan. So parang may idea, si Jenny po namili kanina, magkano ang bili di? Ah, si Dexter pala namili na rin. Magkano ang ganggar ni?
40, 50, dalawa. Dalawang puso.
Tapos okra, walang maliliit. Hindi naman sa makunat eh.
Mm.
Hindi siya makunat. Ano kaya tawag sa kanila malalaking okra? Comment kayo kung alam ninyo. Para may specific na tawag dito eh. Sa malaking okra.
Wala, okra, parang tingin ko, okra.
Kaya nga. Ako naman dito balat dito na rin.
Nilagang talong pala, no?
Ha? Oo. Sama sa nilagang talong. Dati hindi ko ito kinakain pero nabasa ko, pwede rin pala ito. Edible din, ano.
Oo. Yung bulaklak.
Ito naman nagiging saging.
Mm.
Mm. Bulaklak yan.
Hindi pala nagiging saging. Sarap. Hindi masyado maalat, maanghot lang. Guwara itlog na pula. Yung itlog na pula na paanghot.
Yung itlog na pula ang naka-ano dyan.
Ano? Nagpaanghot.
Masarap siya.
Ayan, tayo po ay ganyan-ganyan. Titikim din natin yung ano, yung hiwas na kinain.
Kayo, anong ulam ninyo sa mga oras na ito? Ang sarap na, ang hiwas. Ang hiwas ay magkano? Nabigyan ko sa kanila ng 500 kanina.
100 na lang, isang, eh, ano yun.
Ari, ang kilo na rin ay.
100 lang pinabili niya sa akin, isang tumpok.
100 lang ito.
Mm.
Kasama na yun, pag sinaing na yun. 200 pesos lang, eh, ang dami. Ang may pamahal, yung iba mga ek-ek.
Talong, kalamyas, sibuyas, itlog,
So, pero yung isda mismo ang mura na.
sili. Umabot ng 200 plus.
Kamatis na lang, mahal ng kamatis eh.
Mm. Talong. Mas mura pa yung isda sa mga gulay.
Alay, arin rin, mahirap eh.
Kasi medyo maano siya dito, matinik.
Mahirap.
Ba't mo sa amin? Nakita na ba? Eh, nakita na pala yan eh.
Kita na yata na rin, nailapit mo na gari. Di ba na? Wala pala akong kanin. <laughs> Wala pala akong kanin doon. Ayan, hindi pa masyado makakain ng karne. Eh, sa handaan, di ba maiiwasan minsan? Pero hanggat kaya, hindi pagarni-karne. Sabi ko na nga din, magbawas-bawas. Pero sa araw, inaaya sa ano, sabi ko, may gusto sa barbecue, wala doon man. Naiwasan rin nga sa taba. Ikaw, ganyan?
Ano, hindi ko maiiwas.
Mahilig pa ito. Bata pa eh. Sa mga ano, calamares, na mahilig pa siya.
Calamares dito, nakakaubos ako 100.
Madami ang sandaan. <laughs>
Masarap po kasi eh.
Pang-ulam na yun.
Mm.
May motor na sila magjowa, oh.
Nakakuha na.
Magkano man yun?
2.5 lang dito.
2.5. Nasa second hand, nakakakuha pala ngayon ng ano, second hand na motor.
Oo.
Pag brand nyo kasi, maraming requirements. Kailangan ko ng mga ID na postal.
May bagong karakter tayo. Naghahanap pala ng pangalan. May pangalan ako naiisip pero nagpapag-contest pa ako sa, nagpapag-guest pa ako sa ano, sa Facebook. Kung anong pangalan ang gagamitin ko. Meron silang suggestion, edi go. Sa mga gusto makita yung bago nating kapamilya, si Tia, ay nakapunta niyo sa Facebook. Meron na.
Si Tia Barneng.
<laughs>
Ba't ayaw mo ka ng Tia Barneng?
Kamukha ko rin ang kapatid ko si Ate Barneng.
<laughs>
Ang Ate Barneng, magsa-17 na, TikTok pa rin ang TikTok.
Si Auntie Barneng.
Yes. So yun. Eh, papakilala ko rin siya sa YouTube. Ay, nako. Maniwala kayo. <laughs>
Marami rin pala dito nanonood, mga taga Davao, ano.
Marami. Baka may mga kamag-anak ka nakakakita na. Ay ko. <laughs> Ang laki.
Tinik.
Ang una namin topic, parang pinaka-testing, yung opinion ko, ang unang topic ni Tia, ay yung opinion niya sa gwardiya na nanghablot ng Sampaguita. Yun. Kayo ba, anong stand nyo doon? Paki-comment lang sa baba at pipili tayo ng pinakamagandang eksplanasyon at opinion at haka-haka. Pagalingan ah!
Napapadami ang kain.
Madami kain ko eh. Pero ano po, minsan din ako nagkakain sa gabi. Nagkakanin. Ice cream. <laughs> Wala kang kanin, may ice cream naman. <laughs>
Ang sarap ng ano.
Sarap talaga itong pako, oh. Ini. Tingnan na kain ng sibuyas, oh. Gamot sa rayuma itong sibuyas.
Doon sa gwardiya sa Sampaguita, sa akin, pareho may mali, pareho may tama. Ah, hindi yun.
Kuya.
Ay, Buknoy, pa rin eh.
Kan?
<laughs> Habol si Buknoy, habol pa rin eh.
Habol pa, oh.
<laughs> Hindi ko maibuo ang camera at kagahapon, nung inibuo ko, nawala nga yung aming mukbang. So dapat hindi ko na siya galawin kahit gusto kong kuhanan si Buknoy.
Oo.
Iyon. So ang stand ko doon at saka ang stand ng ating kumare na si Tia, ay may mali. Tama naman yung sa aspeto ng ano, ng pamamahal at pagsunod sa kautusan, tama naman yung gwardiya na linisin mo, siyempre. Ako man na may pwesto para kainan at may mga nagtitinda ron sa harapan, mga pulubi na nakaharang, nahihiya na pumasok yung mga tao. Di siyempre paalis ko, tutoy, pakipaalis sila. Hindi man ibig sabihin masama naman tao, hindi ba ga? So para sa akin business. At yung aking inutusan, o sinuyo na tutoy, pakilinis niyan, masama na rin ba siya? Ay sumunod lang siya sa akin. Di ba? Hindi naman sa Sampaguita, ay maganda, nakakapuri at gustong tumulong sa pamilya kasi ayon nga sa mga balita, ay mahirap nga lang daw. Scholar, mahirap, scholar po siya, 22 years old. So siguro sinasabi na lang nila parang panloloko. Yun nga, ang uniform niya ay hindi pang kolehiyo, kundi pang high school. Sabi pa iba, pang elementary daw yun. Tapos, yung kanyang intensyon na magtinda is tama. Especially now na napatunayan talaga na hindi naman pala siya ano, bahagi ng sindikato. At ang nakakatuwa, may happy ending. Ayon sa balita, ay hindi na raw kakasuhan ng ina. Sana magkaroon ng pagkakaunawaan, masolusyonan. At huwag naman uhusgahan agad yung gwardiya. Kaya ako hindi ako nagsinishare lagi ng mga viral videos because hindi man natin alam ang pinagmulan. Kahit pa sabihin may kasalanan yung isa, yun pa rin pinag-agutan.
Alam mo kasi may kasalanan dyan?
Ano?
Yung nag-video.
<laughs> At yung nag-video na kukuy daw tayo! Kasama siya sa Ihabra sana. Oo.
Yung nag-video ang may kasalanan dyan.
Para tapos.
Ako sana nag-video naman kasi, ang sinasabi ng iba, pero bakit inuna pa ka, hindi pa tumulong na lang na pinapayapa yung dalawa na. Sabi naman ng iba, ang raw set up. Parang di naman. Tapos, ay, naparami yung kaya ko kada daldal ko.
Napadami ng kain mo ah.
<laughs> So sa akin yun. Papunta ko doon na nagkasundo na. So,
May video pa din na nagkayakapan pa.
ay, ginawa na, ay, ano yan? Ano nga yun?
AI.
Ay, ay. Tapos, ano pa baga? Yung ano lang, feel ko rin na parang nagkaroon ng na-provoke. Dapat siguro, maybe, na may sinabi yung bata, siguro na, alam mo, nakakalam ko sino wala hayop ka, matanda ka, ba't ako siguro mga ganong style. Maybe nga lang, hindi tayo sigurado, pero yung palis na yung babae, yung dalagita, yung dalaga, ay hinablot pa. So siguro meron siyang narinig o meron siyang ginawa yung girl na hindi natin alam o hindi natin nasaksihan, hindi natin narinig o hindi natin nakita. Ganun. Di ba ang nakakaawa doon eh? Hinusgahan mo na pagkatao ng gwardiya, ay baka hindi ba makakuha ng trabaho? Nakawawa din naman nga. Di ba?
Kaya may kasalanan dyan, nag-video talaga, parehas na husgahan.
Na-provoke tayo, di ba? Yung bata naman, ay nahuhusgahan din dahil nga, ganyan, ganyan. So kahit pa nasabi at patunayan na estudyante nga, o scholar, nahuhusgahan pa rin na ganito ugali, masama ugali. Pinapaalis naman ng ayos. Kita naman nga sa una na, lumapit ang gwardiya, pinapaalis sa banda ron, pinapapunta ron, ay nagmatigas yung babae. Bakit ka magmamatigas?
No?
Ito yung negative side doon, negative part doon sa girl. Sa lalaki naman, yung pag-upload, wala ba naman? Walang matutuwa sa isang mama. O a security guard in particular, nahahablutin mo yung paninda ng isang dalagita. Or aambahan mo ng sipa. Hindi lang inambahan para nasipa. <laughs> So doon tayo at halos pareho ang aming comment o opinion, haka-haka o kuro-kuro ni Tia. Naku, makisali na kayo kung anong gusto niyong pangalan sa ating kumare. <laughs>
Sa bagay, kung hindi na video, hindi wala tayo pag-uusapan ngayon.
True. Boknoy! Si Boknoy umalis na. <laughs> Ako na lang pala nandini. <laughs> May kain na!
Kakain nyo, tinatanong kung may isda pa eh.
Ang dami pa. Napasarap ang ating ulam. Ako po, ano, huwag na magtaka kung bakit magkaika para ang dibdib mo ng katapat na rin. Kasi sinadya natin para mas makita yung food.
Oo, parang
Ano po? Pili lang tayo sumiksik para kita yung ating ulam. Hindi naman Jutol Chenes. Okay. Diyos ko, ang sarap. Ang sarap eh.
Busin natin. Kahit yung ulo, oh. Mm. Ah. Sarap! Hindi ko napapatingin eh. So thank you po sa inyong lahat. Sana napasaya ko kayo kahit konti. Sana naasar ko kayo kahit konti. Sana napaglaway ko kayo ng a little bit. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinas sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!